Hello guys! For today's vlog, ako nga pala si LheyLhey, isang OFW dito sa Taiwan. Tara, at soshi ko ngayon. Samahan nyo naman ako ngayon dito sa mall. At ano pa nga ba, bibili tayo ng pang samgyupsal. Bali, nagbike na lang pala kami dito dahil wala nang bus. Kapag napadaan na kasi yung bus, yung kasunod niya isang oras na. Late ko na nga palang na-edit tong video. Ito yung first time ko na nagbike dito sa Taiwan. Ilang taon na nung huli ako nagbike. Kaya dito hindi talaga ako maalam. Kaya nung nalaman ko ay tuwang-tuwa talaga ako. Meron pa kasi kaming sinaswipe card dito, yun yung pagpipayment namin. At ang kinagandahan dito sa U-Bike, napakamura lang ng kaltas niya, tapos napakalayo na rin yung mapupuntahan niya. Medyo may kalayuan din yung train station dito sa amin, kaya kailangan magbike, hindi kayang lakarin. Kinagandahan din dito sa Taiwan, mas nauunang dadaan ang tao kaysa sa mga sasakyan. Kaya 99% yung chance na maaksidente ka dahil hindi mabibilis yung mga sasakyan dito. Dahil sa traffic light, magkasabay yung go ng sasakyan at ang paglipat ng tao. Kaya dito sa Taiwan, once na nauna yung sasakyan kaysa sa tao, tiyak meron na siyang multa. Ganon sila kadisiplina dito. At heto yung mall na sinasabi ko. Dito ay napakamura ng mga bilihin at yung iba'y bultuhan. Itong araw nga pala ay Chinese New Year. At dahil nga late yung edit ko, ngayon nyo pa lang siya mapapanood. At dito nga'y nagulat ako dahil sobrang lapit niya. Akala mo naman lalamunin. At dahil may mga free taste, syempre hindi natin to palalampasin. Makukuha mo talaga, mabubusog ka ka free taste.
Tignan ko, magkano pala. Tignan ko muna kung magkano.
Lahat nga pala ng pwedeng kiluhin dito ay ikaw ang magkikilo. Pagkatapos namin mamili ng samji, bumili muna kami ng tinapay dahil nagugutom na kami. At ito nga pala yung napili ko. Sobrang laki pero hindi naman siya ganun kasarap. At heto na nga yung pang samgyupsal namin. Pag uwi ng bahay, inasikaso na agad namin. At ano pa nga bang inihintay ninyo? Sign na naman to para magsamji na kayo. Yun lamang po, maraming salamat sa panonood. Bye!